Samahan niyo nga kami makicheese mis dito sa may pinagkakaguluhang bagong bukas sa bakery shop sa may Apalit. Matagal na nga sila nag-opening mga sis, halos one week na nga pero napakahaba pa rin ang pila hanggang ngayon. May narinig nga kaming masarap at mainit-init na chismis dito mga sis, kaya naman nga nakapila din kami. Madami na nga vlogger nagpunta sa bakery shop na to mga sis at ang dami nga nagsasabi na napakasarap nga ng cheese bread nila dito. Kaya naman nga nandito kami para itry ang cheese bread nila at ang kanilang Spanish bread. Hindi nga lang yan mga sis dahil itatry din nga natin yung isa sa mga drinks nila. Kaya naman nga mga sis, samahan nyo na nga akong itry isa-isa.
Yes! Ganda ko naman dyan! Wow!
Eighteen pieces na.
Oo. Mm. Sarap. Mm, tatlong, tatlong kagat lang yun. Cheese bread. Mm, kalambot. Mm.
Kumawag na.
Masarap ng Spanish bread niya.
Sasasali.
Bumili din kami kape. Kasi bakit hindi? Ito nila. It's the Granny's Coffee. Sarap.